Good morning. Hello everyone. Welcome to my vlog. Mga ka-BSK, magandang araw po sa inyong lahat. Our video for the day is sa Bhoyet's Farm. Pakainin po natin yung mga hayop at ating mga alaga. At tapos eh, maglalagay kami ng tubig doon sa paliguan ng mga bibi, yung swimming pool nila. Ano, yung hose natin may problema. Maiksi at saka marami ng butas, napabayaan, hindi na tinabi. Inano na lang, pinabayaan sa lupa. Kaya nagkabutas-butas yung hose. So, kailangan natin bumili o maghanap o pabili tayo. Ayan, sasamahan niyo po kami itong maghapon na to. At makita niyo po ang kung gaano gutom at kasisigla ng mga ating bibi na talagang ang lakas nilang kumain. Kumbaga, ganadong-ganado silang kumain ngayon. Mga ka-BSK, samahan niyo po kami at pakainin po natin yung ating mga alaga. Pagkatapos nun ay bandang hapon, magpapatubig naman tayo ng ano, o magdadagdag tayo ng tubig doon sa paliguan ng mga bibi. Tara po, mga ka-BSK, samahan niyo po kami. Yan po mga ka-BSK, yung ating mga manok. Ayan, gaganda ng mga tandang.
Ano, may lahi na yan. Mestizahin. Mestizahin na Texas. So, ayan ang mga manok natin, yung iba nakakaupo at kasalukuyang nangitlog at naglilimlim. Ayan na yun po sila. Ano na sila ngayon, masigla. Halos lahat nangiitlog na. Ayan po yung mga bibi natin. Talagang nung yung Bengala eh kinulong na natin sa kanilang hawla, ayan ang nangyari. Talaga nagrambol-rambola na sila. Pero nung andyan yung Bengala, ano lang, come and go lang sila dyan. At hindi sila nag-stay dahil nahabol sila ng Bengala at tinutuka. Eh, ari ng ano yun eh, ari ng farm, yung Bengala. Pareho lang siya ng ano, ibon. Ayan. Talagang ano, ngayon, eh, sigla-sigla nila. Ayan, mga ka-BSK. Kaya kung mapapansin nyo, ang daming malaki. Dahil yung Peking duck, inasawa na yung mga bibi. So, yun. Kaya ngayon, na-adapt nila yung ano, pagka Peking duck. Kaya, ayun, talagang mahaba na malaki talaga. Ayan, mga ka-WSK, at binuhusan pa rin ni Daniel ng pagkain. Sagana yung ano, tumaba na sila ng husto. Ngayon, halos sila lahat nag-iitlogan na. Ayan, nag-iitlogan na silang lahat. Pati yung gansa, walang lalaki pero nangitlog. Siguro, baka yung Peking duck na lalaki, baka yun ang ika nga eh, umaano sa ano, sa gansa, nangangasawa sa gansa. Malaking lahi naman. So, siyempre malaki gansa, tas malaki din yung Peking duck. Yung mga bibi nga na nalahian niya, ano, ang haba ng katawan eh. Akala mo Peking duck na ano, bibi. Maganda, maganda yung lahi. Lumalaki yung ating ano, mga hayop. Maganda yan. Mas maganda yung lumalaki yung breed para maraming karne. Ayan, ayan naman ang ating Bengala. Kinulong na natin dyan sa kanilang kulungan dahil hinahabol nila yung ano, hinahabol nila yung mga bibi. Hindi makakain ng husto. Kaya yun, nilagay natin sila sa kulungan. At ito naman po yung ating pabo. Nasa kalinya ng ng ano, mga manok. Doon natin nilagay. Yan dyan sa kabila. So yan, tulad na sabi ko nga nung sa nakaraang vlog, nawala ang ating mga pabo.
Saan yung dalawa?
13 na yan eh.
Ha? Saan yung dalawa?
Ayan, nawala. Ngayon pala, nangamatay yung mga sisiw. So, kaya lima na lang natira.
Apat, ay lima yan eh.
Sayang, no? Dami sana nating alaga pero nangamatay daw.
Dagdagan mo yung pagkain.
Yan, yung caretaker natin na si Jerel.
2, 4,
Halos nangalahati lahat ng hayop. Ayan, no. Sana kung mangitlog sila, sana mapisa para madagdagan. Ayan mga ka-BSK, tara po at magpapakain pa po tayo ng ano, ng ibang hayop. So tapos maya-maya at lalagyan natin ng tubig yung paliguan ng bibi. Ayan yung mga pabo, eh ganado din kumain. Kaya lang hindi nabibigyan ng ano, ng gulay o ng mga dahon o damo. Ayan, kailangan nila yan para maiklog sila ng ano, ng marami.
2, 4.
Ayan mga ka-BSK, kakain muna po sila.
346 minutes later. 346 minutes later.
Ayan mga ka-BSK, at nilaladlad na ni Daniel yung hose para dagdagan ng tubig yung paliguan ng bibi.
Mapisa na to.
Ayan, ayan po sila kasi medyo ano na, hapon na po. At busy sa kambing si Daniel, sa pagsoga ng mga kambing. So yan, ngayon lang nila nagawa yan dahil yung pinastol pa nila yung ano, yung kambing. Tapos yun, balik na sa bahay. So yan po yung naging routine. At yan si Daniel, pinipix yung hose. Ngayon ko lang na-find out na maiksi yung hose papunta doon at saka maraming butas. So Sayang yung ano, yung tubig, no? Na kaya nangyari na natapon dyan sa lupa dahil nga maraming butas. So, sayang, napabayaan. Kailangan natin bumili ng bago para mapalitan. Kasi nahirapan din sila magpatubig dahil yung hose eh, hindi maganda. So ayan mga ka-BSK, samahan niyo po kami hanggang matapos tong pag-add ng tubig doon sa paliguan ng bibi.
Ayan mga ka-BSK, tingnan nyo yung butas ng hose. At parang nagiging fountain na. At yung mga bibi kulang sa tubig talaga. Kita nyo, parang ano, nag-aaway-away pa sila kung sinong pupwesto sa tubig. Ayan, no, parang ano nila, nagpepesta sila dun sa tulo ng hose. Ayan, nagtutubig na dun sa kwan, dun sa lupa. So, ayan, pinaglalaroan na ng bibi. Tsaka parang ano, kita nyo, parang uhaw na uhaw. Ayan, hindi sila maka ano dun sa kwan, dahil mababaw yung tubig. Ayan, no, grabe yung butas ng ano, halos lahat meron ng ano eh, meron ng tulo. Ayan, no, basa agad yung lupa. So, pero magagamit pa rin yan sa pagpapatubig siguro ng ano, halaman. Kasi tinan mo, may mga butas yung hose. Doon mismo, ilalatag mo lang yan. Eh, tutulo na yung tubig doon sa halaman. So, magagamit pa rin. Ayan mga ka-BSK, yan ang ating ika nga yung hose na pinabayaan sa lupa. Ayan, na nangabutas. Hindi na tinabi yung nakaraang ating caretaker. Simula doon, ganun na, nakalatag yung hose, hindi nila tinatabi. Kaya ayan, nangabutas. So yun, maiksi yung hose. So kung makikita nyo si Daniel, eh, sinasalok niya yung tubig at saka binubuhos. Ano eh, meron namang kawayan dyan, pwede naman niyang gamitin yung kawayan para patuluan at humaba yung area ng aabutan ng tubig, no? Wala, hindi niya ginawa eh. Kawayan lang yan, biyakin mo lang yung kawayan. Saka dyan mo ilagay yung hose. Tutulo na dun, direct na nun sa ano, hindi mo na babaldihin. So yan mga ka-BSK, grabe na talaga yung butas ng ating hose. So maghahanap na tayo saan tayo makaka-order. Ayan po.
Ayan o, mga ka-BSK. Si Daniel po talagang sinasalok niya pa sa timba, sa kanya binubuhos dun sa paliguan ng bibi. Yung tubig na galing doon sa hose kasi nga maiksi po yung ano, hose. Mahina sa MacGyver to. Kaya dapat lagay lang niya ng ano, yung kawayan ba? Yun. Hatiin niya yung kawayan, sa kanya ipatong din yung hose. Dito tulo na doon sa diretso na sa ano, doon sa paliguan ng bibi. So yan, na yan, napagod at siyempre eh mabilisan yon. Kailangan mong isalin yung tubig. Yan, kaya ang dami na sa ano, sasayang na tubig. So ayan, at ano, natapos din sila. So yeah, pahinga na, hapon na at kuwan, medyo padilim na rin. Yung naantala sila, kaya pala hindi nila agad ginagawa. Nung isang linggo ko pa sinasabi na laging pupunuin yung paliguan ng bibi dahil hindi sila makaligo dahil malalim, hindi sila pwedeng mawalan ng hagdanan o kakapitan. Yan. <clears throat> <clears throat> Yan, nakita nyo yung tubig eh awas dun sa ano, sa lupa. Talagang naglabasan talaga. So yung bibi ang nag-enjoy. Yung mga bibi, talagang sinamantala nila, naligo sila. Yan. At yun, umiinom sila. Kulang sila sa tubig. Yan. At wala naman ako nakitang painuman, kundi yun lang paliguan nila, doon sila umiinom. So, pero ano na, papahanap na lang ako ng ano, makabili ng bago. Yan. Yan mga ka-BSK. Natapos na naman ang ating trabaho sa maghapon sa ating farm. So, yan. Siguro bukas eh kailangan natin mag-update sa ano, sa mga niyog kung gaano na kalalaki at saka yung talong na kanilang inaalagaan at saka sili. Marami pong namatay. Baka iulit na lang uli para mawalan ng ano sa espasyo. Yan yung mga espasyong hindi namatay, yung mga talong, sili, doon na lang nila itanim yung okra para magandang tignan, hindi walang bakante o walang empty. Yan nga. Siya nga po pala mga ka-BSK, meron po akong tinatag na foundation para makatulong po sa ating mga kababayan na mahihirap at nangangailangan ng tulong sa oras ng kalamidad. Eh, yun, gagawin namin ang aming makakaya. Sana po suportahan niyo po kami para naman na mas marami pa tayong matulungan. At ayan, meron tayong ika nga eh sagip kaagapay ating mga komunidad na nangangailangan ng tulong, ay sa abot ng aming makakaya, eh, tutulungan natin sila para naman na maagapayan natin sila kung paano bumangon muli sa lugmok ng kahirapan at kagutuman. Ayan, mga ka-BSK, At medyo dumidilim na. Yan, yung hose. Yan, siguro saka na lang itatabi yan. Tapos na sila, pinatay na nila yung ano, yung makina. So, at nagpatubig din sila doon sa talong, saka yung sili. Pero konti lang yung tumubo. Talagang maraming ano, namatay. So sayang, sayang. Yung ang dami ng punlang pinunla niya. Yung tawag dito, yung talong. Napakarami. Yun, hindi man lang naitanim lahat. Tapos hindi rin nag-save ng alter yung ano, pamalit dun sa hindi tumubo. Ang dami nasayang na punla. Pinunlaan niya lahat yung talong, ang kapal. So yung maliliit doon, namatay na, hindi niya, dapat yun laging tinutubigan para masigla yung pinakapunla. Ayan, mga ka-BSK. At dito lang po na. At maraming salamat po sa panonood at tiwala. Ingat-ingat po kayo kung saan mo po kayo naroon. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. At sana suportahan niyo po kami. Kahit manood lang po kayo ng aming mga video at mag-comment lang po kayo kung anong dapat namin palitan o lalong pagandahin ng aming mga video po. Ayan po, kung nakikita nyo, yung mga bibi, naliligo na po sila sa tubig na umawas dun sa lupa. At ayan, sigla po nila. Sige, ingat-ingat po kayo dyan. Ingat po dyan and God bless. Bye-bye.